Buenos dias, damas y caballeros. Tinuligsa ni Ombudsman Boying Remulla itong si Joel Villanueva dito sa pagdadrama niya na pine-persecute daw siya, ha? Na kinakawawa daw siya. Ngayon siya pa ang nagdadrama na biktima siya, ha? Sa pa-victim effect niya. Kasi Nakikita ni Boying Remulla na isa rin na kongresista, ha?
Pa-victim effect niya.
Hindi lang hindi normal itong ginawa ni Joel Villanueva sa pagtatago ng isang dismissal order na dated 2019 pa naman, this July 2019. Hindi lang unusual ito, kung hindi, this also lacks, being a politician, dapat transparent ka. Kumbaga, niloloko talaga niya ang publiko kasi human nature, di ba? Kung meron kang good news, oy, na-clear na ako sa kaso, wala na akong kaso. Siyempre, di ba, nakita natin ang sa issue pa lang ng impeachment, matabi itong si Joel Villanueva eh. Ha? Doon pa lang yung naalala nyo yung pag-file ng impeachment at saka pag-file ng impeachment, majority leader siya noon. Pag-file ng impeachment, siya pa nag-move na sinabi na wala na daw order of business, sabi niya kay Chiz, and he moved for the kwan ending of recess ng kwan ng adjournment ng 19th session. Doon pa lang patay na yung impeachment eh, kasi they could have taken last minute of business kahit hindi pa sa kwan, hindi pa nakalagay sa agenda. They can tackle it because that was an issue of national importance. Pero siya nag-move na wala na daw order of business, wala nang other matters to discuss. Samantala, kapag-file lang.
An hour ago, yung impeachment, and then yun, na in-adjourn na nga ni Kwan. Pagkatapos parang pasenyas-senyas pa si Migs at saka si na ganon-ganon, si Joel. Kumbaga may script na sila na patayin na talaga, i-end na yung session, yung 19th session. So tuloy-tuloy na. Pero do you remember after that, ang nagsalita lang to justify their action ay si Chiz at saka si Joel. Kumbaga, ganyan si Joel, ha? He loves to talk. He loves to be interviewed. Ha? Kumbaga, ganun siya kaingay sa many issues affecting the country except yung dismissal niya. Except yung dismissal. Ngayon na lang natin nalaman na napalitan na yung ombudsman. That's why ngayon, maraming question. Meron ba talaga nag-file ng motion for reconsideration? Kung nahabol ba yung 15-day deadline para mag-file ng motion for reconsideration? Ha? Bakit na-delay yung ng 2 years, more than 2 years, yung decision ni Martires? Ha? Ano ang circumstance, anong basehan para ma-reverse niya yung ruling ni former Ombudsman Conchita Carpio Morales, who recommended the dismissal from the Senate of Joel Villanueva? So, ang daming question. So, habang iniimbestigahan pa ito ulit, nire-review ito ulit ng present ombudsman na si Ombudsman na Boying Remulla, sabi niya napaka suspicious itong issue. Napaka parang sabi niya ang sama, ang sama eh. Sabi niya ang sama. So, kumbaga makikita na natin na dito sa panayam niya kay Luchi Cruz Valdez na journalist, broadcaster, na dito pa lang ha, makikita na natin yung view ni on the issue, yung view ni Boying Remulla on the issue and pending investigation, parang more likely baka ibabasura lang nila itong kwan, itong kasi parang ginawa lang last minute eh. Hindi nga natin alam kung talagang 2019 ba talaga na dismiss. Baka ginawa na lang ito bago umalis si nag-antedate lang.
At kahit walang motion for or kahit late na na-file yung motion for reconsideration. Baka nung paalis na si Martires, saka nag-file ng motion for reconsideration beyond the 15-day period para mag-file ng motion for consideration. And then mabilisan dinismiss yung kaso. Kasi otherwise, di ba tumakbo si Joel Villanueva noong 2022? That could have, in fact, doon pa lang meron rin mga question na sa kanya. Na paano yung kaso mo, may kaso ka, ganun, ganun. Sana pinalandakan niya, eto, kainin nyo to, eto, oh, saksakin nyo sa baga nyo, itong papeles ng dismissal. Dala-dala niya dapat kada campaign sortie ng Uniteam, dala-dala niya yung papeles. Eto, tapos magpagawa pa siya ng malaking tarpaulin. Joel, Ombudsman dismisses Joel Villanueva. Ano, dismisses case, yung 10 million na bulati ni Joel Villanueva. So, mas nakakakwan talaga, nakakaduda talaga, kumbaga parang insulto talaga sa intelihensya. Parang nag-conspire talaga ang ombudsman para lokohin tayo. <laughs> Lokohin ang hustisya. And dapat talaga suriin ng mabuti yan nila Ombudsman Remulla and reverse ulit yung highly suspicious and irregular decision. And mind you, ha, to reverse a decision, tulad yung kay Morales, para ma-reverse yun ni Martires, Ombudsman Martires, dapat may new evidence, pero wala eh. Same old, same old evidence. Yung signature at saka yung nagkamali yung pangalan. Pero wala nang bagong ebidensya eh, among others. Kaya highly suspicious yung reversal rin ni Martires. Kaya ito si Boying Remulla, for the first time, kasi noon hindi niya inihayag yung opinion niya dito, sinabi lang niya na he found it strange, nakakagulat. Pero dito sa interview niya, ha, kay journalist, kaibigan rin natin, si Luchi Cruz Valdez, sabi niya very questionable and very unusual itong bagay na ito na sinekreto yung reversal ng 2016 order ni then Ombudsman Conchita Carpio Morales na Nirecommend yung dismissal ni Joel Villanueva. Sabi niya pati sila nagulat dahil parang sinekreto ito pati sa kanila, pati sa mga opisyales, top officials ng Office of the Ombudsman. Sabi niya walang nakakita noon eh. It has never been made public, sabi niya. At sabi niya, nakita daw niya na ngayon na parang kiniklaim ni Joel Villanueva sa mga pahayag sa media. And mind you ha, for the first time rin, di ba? Matabi talaga ito si Joel. Ha, yun nga sinabi ko, among the senators na talagang openly, consistently nagsasalita na dapat patayin ang impeachment, bago pa umeksena si Marcoleta na who finally sponsored the resolution to kill it or to archive it as recommended by Tito Sotto. Ang talaga nagsasalita talaga si Chiz at saka si Joel. At paminsan-minsan nagsasalita si JV, si Jinggoy, pero it was really Chiz and Joel lang talaga ang maingay sa issue na yan. Later on, naging senator na si Marcoleta, siya na naman. Kahit si Alan Peter Cayetano, paminsan-minsan lang umeeksena, ha? Kahit lawyer. So eto, bakit tahimik si Joel ngayon? Bakit hindi siya makapagsalita? Dahil natatakot siya. Baka mas lalo siyang magsalita at mali yung sinasabi niya, baka mapaamin pa niya na hindi sila nag-file ng motion for reconsideration on time. Or baka ngayon na lang nila nag-file this year para bago umalis si Martires. O hindi talaga sila nag-file ng motion for reconsideration. And yet, without motion for reconsideration, dinismiss pa rin ang kaso ni Martires. Baka hindi 2019 din na-dismiss. In-antedate lang. Ngayon lang 2025 na dismiss. So very suspicious. Dapat pasuriin yan papel mismo ng dismissal, ha, sa National Bureau of Investigation, ha. So kaya sabi ni Ombudsman na Remulla, sabi niya, <laughs> Yung walang dahilan si Joel para sabihin harassment. Ha? Kung baga sabi niya, ang kwan pa nga dito, ang publiko pa nga ang dehado, hindi si Joel Villanueva. Sabi niya, itong sinabi niya sa interview, "It sucks." <laughs> It sucks, ha? It sucks. Ang sama eh. The whole time, hindi sila nagsasalita. The whole time, Joel Villanueva has been quiet about it. Sinabi niya, he's being harassed, pero hindi niya sinabi that thing has been reversed. So sabi niya, the whole time, from the time pinailan itong kaso sa kanya, I believe 208, 208, pinailan itong kaso sa kanya. Hanggang ngayon, binabanatan siya pero hindi niya nilalabas ang dismissal order. Until sa time na maingay siya sa impeachment, binubuhay ulit ng tao yung dismissal order niya. Pero ngayon na lang. So baka the whole time, nung paalis na lang si Martires. Hindi ko naman sinabi ito kay ganito ito kay Martires. Pero alam niyo yung mga nagre-retire ng mga PNP chief, mga DPWH secretaries, yung pa-retire na, meron yan sila paikot ng pabaon eh. Mga AFP chief, umiikot sila ng mga kampo-kampo para mabigyan sila ng parang retirement cash gift, pang retirement. Meron pa nga isang dating secretary ng DPWH na nag-float, na tatakbo siya sa isang mataas na pwesto. Kaya yung mga regional director, DEs, lahat nag-contribute, umabot ng 1 billion. <laughs> Umabot ng 1 billion ang pabaon niya. So sa Supreme Court rin at sa Court of Appeals, may mga kwan rin nung reporter ako doon at napunta ako sa legal PR, yung mga kliyente namin, mga lawyers and mga big companies na may kaso sa mga courts in the country. Legal eh, PR na legal issues ang tinatackle namin. Ganun rin, bali-balita yung may mga justices na binebenta ang kaso. Yung matagal na kaso sa sala nila, Guilty yung isang negosyante o isang politiko in exchange of 50 million, 100 million, i-reverse nila or kahit guilty, isasabihin nila innocent. I-reverse nila yung mga decisions ng regional trial courts or Court of Appeals. Kumbaga, gagawa sila ng mali-maling desisyon, unfair na desisyon, doon sa malaki magbayad sa kanila. Kumbaga, bago sila umalis, ayusin na nila yung mga pending cases sa sala nila in exchange for ganito. Parang kwan yun, parang retirement, pabaon sa retirement. Kumbaga, okay, anyway, hindi ka na, maliit na lang pension mo, pero meron ka naman na hindi ka nakikita ng malaki, retired ka na, meron ka naman 100 million na pabaon or umabot ng 150 million sa iba't ibang kaso, ganun. Meron ganun eh. So hindi kaya <laughs> pabaon rin ito? <laughs> Nagtatanong lang. <laughs> Tatanong lang. Kaya sabi ni Boying Remulla, it sucks. Ang sama eh. The whole time, hindi sila nagsasalita. The whole time, Joel Villanueva has been quiet about it. Sinasabi niya, he's been harassed. Yun nga, sinasabi niya, hinaharas siya, bakit hindi niya nilabas? Pero hindi niya sinabi that thing has been reversed. So, yun nga, bakit hindi niya sinabi? The whole time na naharas siya. At kahit ngayon, hindi siya tumawag ng press con. Maingay na maingay siya sa impeachment. Nagpe-press con. Bakit ngayon wala? Puro text lang pinapadala sa media. Puro sa kahit very close media niya na noon pinapaunlakan niya ng interview. Bakit ngayon hindi? Kasi very close siya sa Senate media eh. I know I've been part of the Senate media. I've been part of the Malacanang media. I've been part of the Congress media. So, very strange. Very strange itong action ni Joel Villanueva. Kaya tama, nagalit na, it sucks. Sabi ni sana well, sana gagaling si ma-recover mabilis si Remulla and sana bilisan na rin nila ang pag-review dito sa kaso na ito. At kung talagang maling-mali ito, baka kwan lang ito, baka pabaon lang sa retirement, eh dapat i-reverse rin niya ito. Anyway, sabi naman ng mga lawyers, nasa power rin niya to reverse, lalo na kung ang order ng kaso. Pero kung hindi na ma-reverse, di bale, andyan naman ang flood control issues. By mid-November, nakakulong na yan si Joel. Kaya dapat bantayan na ang movement niyan. Baka tatakas talaga yan.
Ha? Tatakas. Okay, sige, hanggang dito na muna tayo. Baka mahabol pa natin yung brisk walking natin this morning. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.